So sa video na to, papakita ko sa inyo na merong event ngayon dito sa C O C na sa tingin ko hindi napapansin ng marami. Ang gagawin natin sa event na to para makakuha tayo ng mga in-game rewards, ang gagawin lang natin, kailangan natin mag-predict kung sino yung mananalo sa tournament. So merong tournament yung mga content creator ng C O C sa iba't ibang bansa, tapos maglalaban-laban sila. Ngayon yung mga team na to, ipipredict natin kung sino yung mananalo. Tapos once na, na tama yung prediction natin, makakakuha tayo ng in-game rewards. So paano tayo makakapag-predict? Kailangan lang natin pumunta dito sa news. So click lang natin tong news sa may right bottom ng ating screen malapit sa shop. So pag nakita mo yan, click mo lang tong e-sport. So pag nandito ka na sa e-sport, and makikita mo na kung saan tayo magpre-predict. Meron ditong poster kung saan may nakalagay na button dito ng predict. So eh, makikita mo naman kung gusto mo naman makita kung sino yung mga team na maglalaban-laban. Ito yung mga content creator ng C O C sa iba't ibang bansa. Pwede mo i-click itong uh, Clash Combo twenty twenty-five Viewers Guide. So pwede mo i-click yan. Tapos makikita mo dyan yung information regarding dito sa event na to. Para makapag-predict tayo, click lang natin itong predict. So click lang natin yan. Tapos didiretso tayo sa website ng Supercell. Okay. So yan, gagawin lang natin, maglalagin lang tayo. Click mo lang yung continue. Okay, loading lang siya ng konti. Tapos ayan, makikita mo na dito yung, uh, yung schedule ng laban, tapos kung kailan ka pwedeng mag-predict. So ang gagawin natin, pwede na tayo mag-predict ngayon. And makikita mo kasi yung schedule dito, uh, mag-i-start na tong itong ano na to, itong laban na to, itong tournament na to, ang alam ko uh, sa October four. Kung hindi October four, October five. Nakalagay kasi sa news, makikita mo dito, ayan, uh, two hours and fifty-nine minutes na lang, magla-live na to uh, ngayong araw. Pero nakalagay naman dito sa dito sa pinaka-website, October five. Siguro sa time zone lang kaya nagkaiba yung date. Pero kung susundin natin ito, itong naka itong pinaka-live timer niya, mamayang alas dose na to ng gabi, di ba? Ng madaling araw pala. So yon, ang gagawin natin ngayon, magpre-predict na tayo. Okay, makikita mo dito yung Team Termy, Rush to Win, Team Coco, at saka Trample Jumps. So close lang natin yan. So ito pala, uh, kung sino yung pipiliin mong mananalo, sila yung papasok sa, sa upper bracket. Tapos kung sino naman yung mga matatalo, sila yung papasok sa lower bracket. Tapos maglalaban-laban yung mga natalo, maglalaban-laban yung mga nanalo. Tapos magkikita sila dito sa may bracket reset, tapos sa grand finals. So ganun.
So, close lang natin yan. Tapos, predict na tayo ngayon. Sa mga content creator na to, uh, hindi ko sila lahat kilala. Uh, yung iba, nakikita ko lang yung thumbnail nila. Yung iba naman, meron sa kanila napanood ko. Gaya nito, ang isa sa mga napapanood ko talaga dito, si B D Legend. Uh, napakagaling niyang gumawa ng content about sa C O C. Talagang idol ko yan. Uh, hindi ko alam kung Indian ba siya o may lahi siyang Indian, parang ganyan. So ito, uh, Team Termy at saka itong B D Legend. Sa tingin ko, hindi ko pa kasi alam kung <laughs> paano sila umatake. Pero based sa pagbibigay ng information ni B D Legend, parang napaka-expert niya. So I'll go for B D Legend. Itong Team Coco at saka si Trample Champs. Hindi naman, sa lahat ng team na to, ang pinaka hindi ko napapansin dito, itong Trample Champs. Pero sa tingin ko dito na lang tayo kay Team Coco. So ayan, makikita mo yung dalawang team na sa tingin kong nanalo, sila yung maglalaban sa upper bracket. So sa tingin ko mananalo dito si B D Legend. Tapos sa lower bracket naman, di ba, ang maglalaban dito itong si Team Termy at si Trample Champs kasi sila yung napili kong <laughs> hindi mananalo, di ba? So sa tingin ko ang mananalo dito itong Team Termy. Hindi ko masyadong kilala itong Trample Champs eh. So yan, lower finals naman, makikita mo uh, yung natalo sa upper bracket tapos yung natalo sa ano, yung natalo ba ay yung nanalo sa <laughs> sa lower bracket, parang ganon. So pili natin to si Coco. Tapos sa grand finals, ay makikita mo B D Legend si Coco. Si B D Legend lang kasi talaga yung nakikita ko kung paano siya mag-perform sa game. Check lang natin yan. Nasa upper bracket. Siguro, uh, click na lang natin to. Bracket reset. So ayan, makikita mo uh, nakaset na dito kung sino yung mga sa tingin ko mananalo. And once na okay na yung ano mo, yung naiset mo na yan, pwede mo na isubmit. Okay, tapos may lalabas dyan na parang notification na nakapag-submit ka na ng prediction mo. So kapag nanalo yung prediction mo, <laughs> di ba, makakakuha ka ng in-game rewards. Wala pa nga lang specific kung anong in-game rewards yung makukuha natin. Pero sana kahit talo, meron silang consolation prize basta sa mga, mga viewers na manonood dito at saka yung mga nag-submit na prediction. Sana ganun, di ba? Para hindi naman tayo talo. So, close na natin to. So, ayan, may na-receive na raw rewards pero hindi ko alam kung anong rewards yung nakuha ko dito, di ba? So, yun, ibig sabihin, meron talagang rewards na nakukuha dito sa pagpe-predict, dito sa Clash Combo na event ng mga content creator ng C O C. Kung gusto mo silang mapanood ng live, alam ko pwede natin silang mapanood mamayang gabi na, madaling araw, alas dose. Huwag na huwag niyong palalampasin to, magpe-predict lang kayo, makakakuha na kayo ng mga in-game rewards. So, dito na matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan niyo po itong video na to. Kung nagustuhan niyo po to, like and subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po.